Dito ako nakahanap ng signal eh. Umupo na lang ako dito. <laughs> Dito kasi tayo ngayon. Yan. Relaxing day. <coughs> Eh, may mga sound din, may mga sound si doon eh. Gusto ko sana doon kasi may mga sound. Yan. Doon sila Raymond doon nag-iihaw. Doon sila Macy. Cheat day ngayon, cheat day. <laughs> Kainan. <laughs> Doon sila R M. Cheat day tayo ngayon, cheat day. <laughs> Yan o, maraming kan doon sa kabila. O, kaso maraming sound doon. Puro may sound kaya hindi tayo makakakuan. Oh my goodness, yung battery. Sandali ah. Kunin ko lang yung kan. Em, leo kasi lang silaw, Em ah. Naka-live lang. Naka-live lang.
Sila pa pa siya. Matagal natin nga hindi mabutan. Mana tama pa. Oh, hapa ka ako na.
Yeah. Mami Rich, shout out. Kumuha lang ako ng kan ko. Para kahit na matagalan. Ayan. Sandali po ah. Ayan. Mahina kasi yung signal. Relaxing day muna ngayon, ma'am. <laughs> Ayan. Relaxing day po muna ngayon. Doon sana kanina sa kakabila kaso may mga sound. Maraming mga, ah, dalawa yung may sound doon kaya dito muna. Sound trip sila doon eh. Mga kasi P R tayo. Oo, kailangan ma'am. Pagod na kasi. Pagod sa kaka-exercise. <laughs> Yan. <clears throat> Thank you, thank you, ma'am. Enjoy watching po. <laughs> Whew. Dito naman sa likod may mga ng mga uh, member na may mga may prayer meeting. <laughs> Yan. Kami dito sa kabila naman. Kung wala lang sanang sound doon, no? Doon sana maganda, maliligo ako doon sana doon sa malalim. Oh. Nabasa. <laughs> May talsik. <laughs> Natalsikan, natalsikan. Sandali ah, pinaplastar ko lang ng mabuti para mahirap kasi yung pisto eh. Diyan lang yung pisto ko eh, oh. Hanap tayo ah. Ay, mas maganda yan ma'am yung sa ilog. Sana mas maganda yun. Yun sana yung plano namin. <clears throat> Kaso malayo. <laughs> Dinig nyo ba yung mga sound? <laughs> Eh, sayang nang mamaya yung live natin kung kwan eh. Kung madya C P R lang. Yan, masaya yan dyan sila. Yan. Dami nila dyan, may naglalaro sila. Yan, mga sound. <clears throat> Ah, sandali ah, kung ma-mute ko ba. Iikot ko kayo. Aray, sakit yung likod ko ah. Ayan, flowing po itong tubig na ito, no? Galing doon sa taas, oh. Flowing.
Yan. Galing po dyan yung tubig. Tapos pababa yan dito. Pababa, pababa naman dito at pupunta yan dito. Tapos magpo-flow, magpo-flow yan dyan mamaya, palabas na. Ayan. Uh, minumute ko kasi may mga sound. Ayan, Alba Pawis, uh, Busing Idol, shout out. Nandun kami oh, sa kabila. Dito ako kasi dito yung may signal. <laughs> Tapos kung doon naman, maraming sound naman doon. Hanggang dito may mga sound doon, kaya dito ako namamalagi oh. Para makapagsalita rin doon, may mga ihawan din doon. Ayan. Tapos dito may mga nagpapagames, mga member ng simbahan. Dibi, Ma'am Divina, ayan. Good morning, shout out po. Dito tayo ah. Balik tayo dito ah. <laughs> Dito kasi yung malakas tapos malayo sa mga sound. Dito yung maganda paliguan kasi purong kahoy po yan dito. Ayan. Hindi mainit. Mamaya maganda na po yan dito paliguan. Mega love shout out Ma'am Divina. Joy, sila white sura mo dyan. Sila white sura mo dyan. <laughs> Yan si Joy. Nag-cheat ng kain, no? <laughs> Tumigil muna kami ng exercise para kumain. <laughs> Yan so. <laughs> Oh, di ba? Si Macy at saka si Pitpit. Tapos sila J R, ayan si Naro. Ah, si J R at si nanay niya. Ayan. <laughs> Yan, sana hindi makuha ng sound dito. Yan, naika ba? Isom ko. Ah. Ah. <laughs> <laughs> Nanonood sila eh. <laughs> Talom ba? Ay, kundi madara laban niya, kanta. Dara pang laba ka, kalo.
Three, two, one, go.
O, di ba? Nakapaligo ako. <laughs> Yes, Joseph, pa sa piyak, sa taas, sa dalom, kaparigos to. Nami dati magtambay, sa piyak may gari kay Kwan, may sound. Si R M, oh. Ganda paligo na R M eh. Opo, Ma'am Divina, grabe yung init dito. Grabe, sobra-sobra pagdating ng mga alas diyes hanggang three P M. Sobrang, sobra-sobrang init po, grabe. Tap dito, kaya dito kami pumunta kasi natural spring water po ito. Galing po yan dyan sa taas, oh. Sige, subukan natin pumunta doon. Dalhin ko kayo. Eh, ikot ko kayo doon sa taas. Eh, mute ko lang ha. Para kuan, hindi tayo ma-C P R. Iwasan lang natin yung mga naliligo, mga bata na yan, oh. Mahirap yan sa live. Marami na kasing bata naliligo na nakahubad, di mahirap yan sa live. I-mute ko muna ha.
Yan, dito po yan galing yung tubig sa taas, sa bundok mismo, no. Dito po yan, sandali, may mga sound eh. Yan. Galing po yan sa bukal, sa bundok. Sa taas pa ng bundok yan galing. Pababa dito. Tapos nilagyan nila ng harang. Bababa yan dito. Yan. Diretso sa pool. Yan. Ah, diba? Kaso hindi tayo makapag-video masyado dyan sa pool kasi maraming bata. Maraming naliligong bata. Delikado tayo. Baka masapan tayo dyan, ma-strike. Nature na nature po yan dito. Yan. Sa paanan po ito ng bundok. Ayan, maraming sound doon. <laughs> Ah, Alpha Pawis, wala na si, hindi na nakamonitor si Inday Joy ah. Ah, andun pala. Oh. Sa kasama ni Raymond, oh. Ni mister niya. Mga pamangkin yan sila. Fidera Miguel, shout out. Yan oh, may mga bata. Dito na lang tayo mag-focus ah. May mga bata na dito, hindi ko na mabalikan yung pwesto ko ah. Yan. Sandali ah. Okay, ayan. <laughs> May mga bata na kasi. Shout out. Opo ma'am, nawala ng signal doon sa taas kaya bumaba, bumaba ako dito. Nawala ng signal.
Ganda dito na. Yan. Pagpasensyaan nyo na po ah. May, may, may mga kaba, may mga bata na kasi marami ng bata doon sa kwan eh. Sa pool na lumapit sa amin dyan bandaw. Eh delikado yan kay YouTube. Baka ma-strike tayo dyan. Yan yung pinakabawal sa lahat, yung mga bata na kwan, lalo pa sa live. Diyan delikado tayo dyan. Ma-strike kayo niyan. <laughs> Yan. <clears throat> Sa paanan po ito ng bundok. Ang resort na ito. Ang bundok na kung napanood nyo yung kwan ko, yung video ko na muntik nang hindi nakaakyat yung motor ko. Dito po yan, dyan sa unahan. Diyan din kami nag kwan. Diyan din kami nag-akyat, nagpapawis uh, nung nakaraang linggo, nung nakaraang mga araw, no. Diyan din kami nagpapawis. Eh, balakad na kami paakyat. Magpapublish din yan yung mga video na yan. Maraming maraming video po ako dyan na nagawa. Sunod-sunod lang po yan magpapublish. Mga dito na mga lugar na mapinuntahan namin hanggang doon sa taas ng bundok kami. Yan ang paglakad-lakad namin pa, pa papawis. <laughs> Yan si Joy at saka si Mama. Oh. May mga sound eh. Delikado to. Mas si P R ako nito mamaya. Masayang yung live natin eh. Panyero, ayan. Magandang umaga sa iyo dyan, Panyero. Relax, relax muna. Dito muna kami. Oh. Hindi ko makakuan dyan, may mga bata. Oh. Delikado tayo dyan, Panyero. Kaya dito lang, oh, nakaka-relax naman. Tapos minomute ko lang kasi may mga music, Panyero. <laughs> Ayan, minumute ko lang panyero ha. Dito na sana ako kanina oh. Ayan. Kaso may mga bata na tapos may mga sound na marami na. Kaya dito ako nagstay. <laughs> Minumute-mute ko lang panyero. Ah, mga busing dyan ah. Eh, mute-mute ko lang para kuan Ma'am Divina, naka-mute-mute lang ko may sound na mga malalakas ah. Tapos hindi ko masyadong ma-focus sa pool ah. Kasi may mga bata no, mga minor na yan, delikado po yan. Baka ma-strike tayo bigla dyan. <laughs> Delikado ma-strike. Yan yung pinakadelikado, yung mga bata na naliligo. Sound na naman, oh.
Ilipat ko kayo dyan, no, para mas yung cord kasi sandag nakakuan eh. Ay, sandali nga po ma'am kasi oo, naka-enable. Sandali, ah, i-check ko muna mama. Paano ba to? Paano ba to? Eh, nag-kuan kasi na-enable ko na to kanina eh. Yan. Naka-enable po yan. Sandali, sandali. <laughs> Nasala na pindot ko. Basa kasi yung kamay ko. <laughs> Ano na ba to? Ayan. Hala. Ano na to? Ayan. <laughs> Basa kasi yung kamay ko. <laughs> Oh. Mhm.